Ako lang ba yung naiinis sa opening ng Tarzan? Okay, so ano nga ba yung opening ng Tarzan? Dito muna pinakita kung paano nga ba sila napunta doon sa may isla, ano nangyari sa mga magulang ni Tarzan, paano siya nakuha ng mga gorilla, mga ganon. And ito yung mga kinakainisan ko dito eh. Alam ko, pambatang movie to, pero syempre, every detail matter. Nagsasalita nga yung unggoy dyan eh! Shut up! Okay, opening ng Tarzan, dito nga ipapakitang nasusunog nga yung barko at dito na nga makakatakas yung mga magulang ni Tarzan. Ipapakita nga dito na sunog na sunog na nga yung barko, tapos lumubog, and tandaan nyo yun ha, kasi importanteng detalye yan. <laughs> So ayun na nga, dito na nga napunta sa isang isla yung mga magulang ni Tarzan at dito na nga nila naisipan na gumawa nga ng isang bahay sa isang napakalaking puno. Bakit hindi na lang bangka yung gawin nila? Hindi ko rin alam, pero sige, gawa sila ng bahay, sige lang. Ang kakaiba pa dito, gagawa na nga lang sila ng bahay sa taas pa ng puno. Kakaiba yung trip nila eh, no? Next scene, pinapakita ang ginagawa na nga nila yung bahay, kinukuha nga nila yung mga naanod na parte ng barko, tapos pinubuhat nga nila yung paakyat doon sa may puno. Ang iniisip ko pa dito, bakit kasi kailangan pa sa taas ng puno? Pwede naman doon sa may baba or medyo mataas lang ng konti. Bakit sa pinakatuktok pa, ano, para mas malakas yung signal? <laughs> Never mind na rin pala doon sa may bangka kasi siguro meron nga silang kasamang sanggol, so iniisip nila delikadong gumawa lang ng bangka kasi nga baka lumubog lang ulit. So baka yun yung nasa utak nila. So sige. Sa opening pa lang, pinakita kung gaano kalakas yung mga magulang ni Tarzan eh. No wonder nakakapag mala Spider-Man siya doon sa mga baging eh. Kita niyo yung scene na yan, parang wala lang sa mga magulang ni Tarzan yung pagbubuhat sa isang malaking troso. And kung nakabuhat na kayo ng isang troso, alam nyo kung gaano kabigat yan. <laughs> Ano sila? Si ano? Sino yan? Si Kratos? So ayun na nga, nabuo na nila yung bahay nila and dito talaga ako inis na inis. What a coincidence naman na lahat ng tools na kailangan nila para gumawa ng bahay, naanod papunta doon sa may isla. Martilyo, may lagare, aba napakaswerte nila, baka mamaya may pison pa dyan. <laughs> Siyempre, para mabuo yung buong bahay, kailangan nila ng magdudugtong-dugtong dito, so kailangan nila ng pako. So ang iniisip ko, saan nila nakuha yung napakadaming mga pako na to? Tapos natatawa pa ako, na-salvage nila yung buong bintana ng barko na yun ha. Tsaka paano nila nabuhat yan? Saan nila nakuha <laughs> yan? Tapos ayun na nga, nakagawa na nga sila ng bahay, tapos pinakita nga mula doon sa labas, tapos mapapa what the frick ka na lang, kasi paano nila nabuo yan nang silang dalawa lang? <laughs> Sila si Tony Stark na nakagawa ng iron suit doon sa may kuweba. <laughs> Ako wala akong alam sa paggawa ng mga bahay ah, pero feeling ko naman, for 5 to 10 persons yung ganyang klase ng bahay para lang magawa eh. Yung dalawang taong to na baka mayaman pa nga, marunong magkarpintero, tapos nabuhat nila lahat ng yun paakyat doon sa may puno. Maniwala! To, nakita niyo ba yung mahaba na yan sa may barko na yan? Napakabigat niyan. So paano nila natusok yan dyan? Or paano nga nila nadala dyan in the first place eh? Tapos nagulat pa ako na nakagawa sila ng tulay na napakahaba na ang iniisip ko pa nga, Paano nila natawid yan in the first place? Kung iisipin, kung yung efforts nila, ginawa na lang nila para gumawa ng bagong bangka or barko, baka nakaligtas pa sila eh. <laughs> Kita mo ba yan? Ang haba ng tulay na ginawa nila and saan sila nakadampot ng mga ganitong tali? Okay, sige, skip na tayo. Darating na nga yung gorilla, tapos ililigtas na nga niya si Tarzan doon sa may leopard. Tapos dito pa nga mas magiging absurd yung bahay nila eh. Kasi diba nasunog and lumubog yung barko and somehow, na-recover nila yung mga bisagra ng pinto or baka nga yung mismong pinto eh. Pero paano nila na-recover yun? <laughs> Tapos kung titignan mo pa yung pinto, meron pa siyang hawakan. Like, paano nila nagawa yun? Like, maintindihan ko pa kung kortina or random na kahoy na binubuhat pangharang. Pero kung literal na pinto, aba, ang galing nila. Siguro yung tatay dito, si Bob the Builder. <laughs> So ayun na nga, fast forward, dito na nga natin makikita ang tegi na nga yung mga magulang ni Tarzan kasi inatake nga sila ng leopard. Pero buti na nga lang, dumating nga yung mommy gorilla para iligtas siya. Alam ko, mabigat yung scene na yun, pero mas napansin ko, yung mga picture frames na nasalvage nila, ano yan? Saan nila nakuha yan? Ano yun? Sinisid ba nila yung lumubog na barko para makuha yung mga gamit nila? <laughs> Tapos may mga cabinet pa sila tsaka mga drawer. Hindi mo ako mapapaniwalang naanod yung mga yan papunta doon sa may isla. <laughs> Lumulutang ba yan? Tapos paglabas, meron pa silang gazebo. Ang kakapal ng mukha. <laughs> Mag-asawang to, sila na ata yung best engineer and architect persons in the world. <laughs> Kaya yung pundasyon ng gazebo, paano nila natusok yan in the first place? Or paano nila nabuhat yan na kayang suportahan yung mismong gazebo? <laughs> Tapos nakabuo pa sila ng hagdan. Tapos may mga hawakan pa, napakagaling talaga nila. Tapos dito pa nga ako mas nagulat nung pinakita kung gaano kataas yung bahay nila mula doon sa may tulay. Paano nila naakyat yung mga malalaking piraso ng barko papunta sa taas ng puno? Hindi ko talaga maisip. Tapos ano yan, dumaan sila doon sa bridge nila na gawa-gawa lang din sa mga kahoy. Ha? Paano? Paano? So ayun na nga, nakuha na nga si Tarzan ng mga gorilla and ayun, the story goes na. Yun na. So ayun lang naman, I know, pang batang movie to, pero syempre alam mo yun, napaka-absurd kasi. <laughs> Kaya ba, napansin niyo rin ba yun lang? Thank you, ang haba ng video na to. Yun na, thank you.